Guys, for this video, gagawa ako ng bagnos ng kamuting kahoy. Flat natin guys. Bago butas-butasan ng pako. Manipis na yata ngayon ng mga lata, no? Hindi na kagaya dati na makapal. Butasan natin ang pako guys. Yan guys, malapit na pong matapos. Kunting-kunti na lang po. Yan na nga po mga idol, tapos na po ang ating bagnusan. Guys, hugasan na natin guys. Yan guys, natapos natin hugasan ang ating kamuting kahoy. Maya maya ay i-mash na natin ito. So guys, bali dalawang pirasong niyog ang ilalagay natin sa ating lidkid or alupi para malinamnam. Mas maraming gata, mas masarap. Kailangan dahan-dahan lang pagkudkod ng niyog para hindi masyadong malalaki yung ka-mash ng niyog. So guys, ang ating kamuting kahoy na mash na po natin. Hindi ko na po naipakita kanina kasi kudkod na ng misis ko yung kamuting kahoy, kaya hindi ko na na-videohan. So tara, lulutuin na natin. So guys, pigain na natin ang unang gata. Ayan. Make sure lang po na malinis ang kamay bago magpiga, para naman malinis ang lulutuin nating pagkain, mga kapobre.
Guys, pigain na natin ang pangalawang gata. Pangalawang piga, mga idol. So guys, ilagay na natin ang unang piga. Ang huling piga pala. Ayan. Guys, ilagay natin ang asukal. Ayan. Haluin lang natin. Ilagay na natin ang ating gagawing palaman o filling. So, bali ang natirang ito ay gagawin natin mamaya ang dough. So, bali lunod natin guys ang unang piga na gata. Haluin para huwag magtutong ang sa ilalim. Kailangan guys, huwag tigilan kakahalo kasi pag tinigilan mo yan kakahalo, magiging tutong yung sa ilalim. Ate ay haluin naman natin. Lang natin sa apoy yung ating mga dahon para hindi mapunit kapag tayo ay magbabalot na ng ating lidgid. Guys, punasan naman natin ang dahon kasi baka may dumi kaya kailangan punasan. Kailangan malinis kasi pagkain ang ating ginagawa. Medyo matrabaho guys, pero sulit naman kapag naluto lahat.
Dahil masarap, mga idol, mga kapobre. Hindi ga.
Di ba may bilog-bilog pa na.
So guys, natapos na pong magbalot. Bali umabot po ng 41 na piraso ang ating nagawa. So tara, lulutuin na natin. So guys, lagay na po natin sa steamer. Ito po. Ito na po mga idol. Tikman na natin. Tikman na po natin mga guys. Sarap. So maraming maraming salamat po mga kapobre. Thank you, thank you po sa panonood. Bye-bye.